Hello, hello mga bro, what is Prime Nemz? Ayan, bago tayo mag-umpisa, batiin natin ang ating mga kasama dyan na magandang umaga. Ayan. Ang vlog natin ngayon ay ano ko sa inyo ang pagbebenta natin ng mga bote at mga inkan dito sa Canada. Kapag ano, eh, nag-iipon ako ng mga bote, habang nang lilinis, yung mga tinatapon nila, iniipon ko para dagdag income din. Kesa naman itapon din sa basura, ayan, eh, maano lang po, masasayang lang po. Kaya yung ginagawa ko, ayan, iniipon ko yung mga yan para ibenta sa junk shop or beer store. Ang ano nila rito, wala silang ano ng junk shop, pero meron sila beer store. Pwede doon ibenta yung mga bote at saka itong beer can. Yan po. Shoutout sa mga taga Alberta, yan sila, pwede sila magbenta ng mga mineral water, mga Coke. Dito kasi sa Ontario, mga bote lang ng ano yung kinukuha at saka yung aluminum. Ayan, iba-iba klase po yung mga, ng mga inano nila. Ayan, uh, ito sa inyo, inaayos ko lang po para maano nyo yung ating kalakal. Ayan, oh. Medyo marami-rami na rin to. Dadala natin sa junk shop. Ayan. Dagdag income po rito yan. Ayan. Dagdag income din po to para at least sa ating mga nandyan. Ayan, dito nila, bilang lang po. one, one, two, three, four, five, six, two, four, six, eight, ten, eleven, fourteen, fifteen, sixteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven. Ayan. Dagdag income lang po. Sa akin, ayan. Kakarga natin sa truck. nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-four, thirty-five, thirty-seven, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three. Ayan. Ginagawa namin ito sa Pilipinas dati. Ayan. Shout out po sa mga kasama ko na mamasura dati. Ayan, yung mga kalakal na to. Dati yung mga ginagawa namin sa Pilipinas. Mga kalakal. Junk shop.
Kaibigan natin dyan sa kawayan, yung mga basura dyan. Ayan, buhay Canada to. Kanya-kanyang diskarte para at least dagdag din to ang panggasolina, dagdag gas, kesa naman itapon. Sayang ito. Ayan, tapos karga natin sa pick up para at least dagdag income. Ayan. Ito, pag uh, dito, pag nahihiya ka, wala ka, dapat lahat ng pwedeng gawin ng trabaho gawin mo para at least marangal lang. Ayan, may maliit pa na bote ng alak. Tapos kakarga natin ito sa pick up. Ayan, sa mga kaibigan natin dyan, ito po yung mga ginagawa natin dito para dagdag income. Wala tayong manok. Ayan, ito po yung mga basura. Kakarga natin ito sa oras na rin. Hmm. Tapos diretso na natin sa beer store para malaman nyo kung magkano yung benta ng ating kalakal. Ayan. Ito, malaki na to, eh, abot siya ng two hundred fifty pieces. Ito. two hundred fifty pieces. Ayan. Kakarga natin ito sa truck. Sandali. Pick up truck. Ito sa inyo. Ayan, oh. Ayan, sa pick up truck. Buksan lang natin yung pinto. Ayan, shout out. Ayan. Kakarga natin ito sa pick up truck para i-deliver na ho natin. Pauwi na rin tayo. Tapos na tayo sa trabaho. Ayan, shout out sa mga kasama ko. Ayan. Ayan, lang karga natin. Ayan. Bawas na para Canada. At least makikita niyo po talaga ang buhay dito sa Canada. Normally, ganun, ganun talaga kaya ang mga tao pag kanya-kanyang diskarte. Kanya-kanyang diskarte po para mabuhay.
Ayan. Ayan. Ayan, shoutout sa mga kaibigan ko dyan, sa Barangay Kuwayan, sa Anuna, sa Pangpang, lalo na si Star Boys. Ayan. Yan, kakarga natin mga bote natin. Para meron tayo. Natin susi doon. Sandali lang ha. Bigay ko na susi doon para makapag. Let's go, let's go tayo. Let's go! Ayan. Dito galing yung mga yun, no. Mga kalan sa mga bin na yan. Tinatapon ng mga owner dito, seventeenth floor to. Linis, yung kesa naman ni ano ko. Ayan, tinatabi ko yung mga gamit para at least kung ano-ano mga tinatapon nila. Ito, yung refrigerator na maliit. Ah, coffee maker. Ayan, painting. Yun po, at saka foam. Ayan. Ah, sofa, reservation sa mga darating. Shout out, ayan o. Ayan, naka-reserve na sofa. Sa mga kaibigan natin, mga butchers na bago, na mga darating. Pinahanda na natin sila ng sofa, gym, gym pad. Gusto nila ng ano, para sa gym pad. Yan po, yung mga napakinabang din po sa mga kasama nating na butcher. Ah, uh, sa total ito, seventeenth floor apartment. Habang tatrabaho ko, shoutout sa aking boss, uh, si uh, Theo Gal at saka si Madam Tina. Yan, kapag tapos ko maglinis, inano namin mga basura dito, inaayos. Ito, ito, basura, ilalagay sa mga bin. Yung mga bote, kesa naman itapon ko doon, iniipon ko rito sa gilid para dalhin sa beer store at ibenta. Yan, para malaman nyo ang uh, sistema ko rito sa trabaho. Yan, ay, sayang din po kasi dati akong basurero, yung mga junk shop, sa junk shop, mga bote na yan. Kung pwede nga lang din kamukha sa Alberta, yung mga mineral water, Coca-Cola bottle, na pwedeng ibenta sa ano eh, gagawin ko po. Ayan, dali lang, ibabad na natin susi. Saka na tayo lalabas. Dali lang ha. Okay, lapag ko lang kayo po dito. Ayan. Sa inyo po ako.
Ayan. Balik na tayo mga vlog. Ayan, ten minutes na. Na tayo. Ito. Ito yung pick up ko rito ng mga gamit ng mga kaibigan natin. Ng butchers, ayan. Ito na po yung ating kalakal. Ayan, no. Ayan. Ayan, don't forget to subscribe. Ayan, no, YouTube channel, Prime Nemz. Ayan, Calistoga Guardians. Po. Marami-rami rin tayo mga yung mga gamit na ipon natin dyan. Binibigay natin sa mga pa natin Pilipino na bago, na mga gap bago. Ayan. Kung mapapansin nyo sa unang YouTube, sa aking unang vlog, yung tungkol doon sa limang taon na na hindi pa nakakaipon, yun. Dahil nga siyempre, iba-iba nga ng katayuan din sa buhay. Ayan. Ready na tayo. Tayo muna natin itong charger. Pupunta na po tayo sa ating ano, habang kakwentuhan po tayo. Drive ako. Ano, no? Hindi ko kayo mabitawan. Ayan, dali ah. Let's go. Ito na yung cambio, nakaharang. Ayan. Ito po yung aking truck ng bayan. Ayan.
Papunta na tayo sa beer store para ibenta yung ating bote. Pero hindi, hindi pwede yata mag-vlog sa loob doon ng beer store. Pero pakita ko lang sa inyo kung saan banda, an-, anong klase dito ng beer store. Ayan o. Medyo oras na rin. Late na ako umuwi. Eh, karga ng bote. Ayan. Shout out sa mga kaibigan natin dyan sa Manitoba, sila Erwin Ponce, sila Cesar, Boss Cesar. Ayan yung mga Kapampangan boys dyan. Shout out. Ayan. Yung mga vlogger dyan. Shout out. Yung bro ko na vlogger. Shout out sa kanya. Ayan. Sa mga kaibigan natin. Oops. Kita napansin. Sorry. Ayan. Kita napansin. Ayan. May dumaan lang na ano, bisikleta. Hindi ko siya gaano napansin dahil naka may mga homeless. Ayan. Dito kanya-kanyang diskarte sa buhay para ano, yung iba nagtatrabaho ng dalawang beses, tatlong beses sa isang araw. Nag, yung iba nag-grab, yung kamukha sa atin Grab. Dito Uber, Uber Eats, DoorDash, yung mga naghahatid ng pagkain. Yan po. Sa mga mag-a-apply na papunta ng dito sa Canada, uh, magbaon kayo ng pasensya at sipag. Ayan. Kung iniisip nyo na pagdating sa Canada, eh, mag-, mababago kaagad ang buhay nyo, hindi. Maraming mga pagsubok din naman yung mga dadaanan dito. Gaya ng mga pagpo-provide ng kung ng bahay para sa pamilya nyo na darating, yung mga kanilang mga gagamitin, pamasahe, yung ano sa P R, yan. Kailangan nyo ng kanya-kanyang ano ng diskarte, matinding diskarte at pasensya. Kasi uh, ang akala lang kasi ng iba, pag napunta ka na sa Canada, napakadali na kagad ng ano ng buhay mo. Ayan, hindi nila alam, uh, step by step mo mapapag-aralan kung paano yung sitwasyon dito sa Canada, lalo na kapag ikaw ay uh, O F W or student, marami kang dadaanan bago ka maging permanent residence. Kailangan mong i-ano ng mga papeles, magbabayad ka sa immigration, sa immigration consultant, mga papeles, para ikaw ay maano ng P R. Pero kaila, meron pa silang uh, I E L T S, mga requirements bago ka maging permanent residence dito sa Canada. Kaya yung tungkol doon sa limang taon, wala pang ipon sa mga ano na mga bagay na pinag-uusapan na mahirap. Uh, mahirap dahil nga marami ka pang babayaran kapag ikaw ay nagpa-process ng P R. Kaya kahit na umpisa pa lang ng taon mo rito sa Canada, kailangan mong Mag-ipon, magsumikap para lang maibigay yung uh, iyong pangarap na makuha mo ang iyong pamilya. Ayan po. Sa lahat na nag-a-apply, papunta rito, lagi niyong tatandaan na hindi ganun din kadali, hindi rin kada, ganun kahirap. Kailangan mo lang ng todo pag-iipon at pagsusumikap kung paano mo sila makuha kaagad. Yung iba, yan, nag-iipon sila para kahit papano sa spousal, eh, makuha nila yung pamilya nila, yung asawa, or kasama na yung mga anak. Ayan. Pwede kasi sa spousal, pwede mong kunin na yung asawa mo, spousal visa, kasama na yung mga yung anak mo. Kaya lang, siyempre, uh, konting ano lang ng pag-iipon at uh, para makuha mo sila. Ayan. Kaya kami naman na nandito, gumagawa kanya-kanya kanya-kanyang diskarte, nag-Uber, nag, na, namamasada ng Uber, nagtatrabaho sa mga cleaning, mga yan, mga ganyan, namamasura, nangangalakal ng mga kung ano-ano, nagbebenta ng kung ano-anong merienda, kapag P R ka na. Pero pag hindi ka pa P R, talagang todo kailangan. Dahil bawal kasi yung hindi pa P R na mag double job. Yan po. Kasi hahanapan ka ng work permit, ng open work permit na mga applyan mong uh, part-time dito. Yan. Uh, sa mga kaibigan natin na maraming uh, pangarap na makuha kaagad ng pamilya nila, yun nga lang, uh, todo tipid ang mga nasa pamilya sa Pilipinas para i-ano nila na makaipon ng pamasahe, down payment sa matitirahan nila, sasakyan, sakali man na uh, gusto nila kagad na magkaroon ng sasakyan, to advantage na hindi maglakad sa lamig ang kanilang pamilya. Yan. Ito, halo-halo na itong ano na to, kwento tungkol sa pangangalakal at saka pagkukuha ng pamilya. Lahat ng bagay dito eh makukuha mo naman paunti-unti. Lalo na sa pagkain, ay uh, hindi masyado mabigat sa bulsa ang pagkain dito. Lahat ng pagkain ng pagkain makakain mo, kahit na pagkain pa yan ng mayaman o ano, basta lahat dito makakain mo. Alam, mamimiss mo nga lang yung tuyo, sardinas, yan, minsan, payless. Yan, kapag isda na at saka kapag tuyo na kinakain mo rito, wala ba, yayamanin. Yan, kasi medyo mahal ang tuyo dito, medyo mahal din ang mga ano, mura dito mga karne, yan, baboy, Baka, mabibili mo ano talaga lahat. May mga tropa tayo nagbebenta. Ayan, sila Bro Dennis, nagbebenta ng karne ng buto-buto ng baka, laman. Ayan, may mga Filipino store din dito na pwedeng bilhan. Kaya napakadali ng foods dito. Ang ano lang na dito, yun nga, kapag nabisyo, medyo tagilid ang laban. Yan, kung napapanood nyo kay Gagong Pinoy, si G Pinoy, na marami siyang tinulungan ng mga Pilipino sa Alberta na homeless. Uh, ilang taon na sila rito. Yung iba fifteen, twelve, yung iba nurse. Yan, sila yung mga uh, nalulon sa bisyo. Yung iba naman na stress dahil nga nagkaroon ng problema, hiwalay, hiwalay sa asawa. Yung iba naman na, na nalulun sa sugal, sa bisyo. Kaya yun ang kinabagsakan nila, yung pagiging uh, homeless. May ano na, ano na homeless. Yan, kawawa naman sila, uh, susumikap para sa kinabukasan ng pamilya nila. Nang huli, eh, bumitaw sila sa pangarap dahil lang sa stress at saka mga bisyo na hindi nila naramdaman sa Pilipinas. Dito lang nila naramdaman dahil nakahawak sila ng dollar. Ayun, eh, sinubukan nila yung mga bisyong hindi kadapat-dapat. Yun lang ang masasabi ko. Uh, todo, todo lang tayo ng pag-iipon, respeto sa sarili, na huwag tayo malulun sa mga bisyo na hindi dapat karapat-dapat. At uh, huwag natin kalimutan tumawag sa, sa taas, sa ating Panginoon. Yan, magpasalamat sa mga bagay na binibigay niya kada araw. At uh, kailangan po ang ating mga ano na dito, adikain, makatulong sa mga kapwa natin Pilipinong mga bago, mabigay ng mga pangaral, mga suggestion na kung, kung pupulutin nila, eh salamat. Iba eh uh, ginagawa pa rin nila yung hobby nila sa Pilipinas. Kaya minsan nahihirapan sila sa kanilang mga sitwasyon, sa pagkukuha sa pamilya nila dahil nga nabibigla sila makahawak ng mga pera na hindi naman dapat ganon kadali na ibigay lahat ang luho ng mga nasa Pilipinas, tulong dito, bigay doon. Kailangan nyo rin isipin ng pamilya ninyo na makukuha nyo sila kaagad para hindi kayo mahirapan.
Ayan. Sa lahat ng mga nag-apply sa aming company, ayan, see you soon dito sa Conestoga. Ayan, yung mga napili na naman ng mga laborer, bagong laborer dito sa aming company. Ayan, uh, maraming maraming salamat sa Adam Jones at sa Conestoga na walang sawang kumukuha ng mga Pilipino sa Pilipinas para sa kanilang future at kanilang family, uh, para sa kanilang pamilya. Um, yun, family na uh, mga pangarap nila na magkaroon ng magandang buhay. Ayan, shout out kay Adam Jones at sa kanyang Adams Immigration. Yan, sila yung nag-aasikaso sa mga Pilipino na kumukuha sa Pilipinas. Ayan. Malapit na dito na tayo sa beer store na pagkukuha na natin ng, ng ipagbebentahan natin. Ayan. Estimate lang naman yung twenty-five dun na B, ano, nasa twenty-five dollars yon, yung, yung nasa aluminum foil, aluminum, yung mga aluminum, twenty-five, two hundred fifty, one cents yun is one pieces is ten cents, two hundred fifty, twenty-five dollars po yon. Tapos po yung isa, yung mga bote, hindi pa natin alam kung magkano yung bote. Uh, kung magkano yung bote, kaya ayan natin. Pero total niyan sigurado hindi, hindi bababa sa hindi bababa sa thirty, thirty dollars or one thousand two hundred peso sa pera ng Pilipinas. Ayan. one thousand two hundred pesos sa pera ng Pilipinas. Sa isang bentahan lang po. Pambili na rin po ng bigas. Ayan. Akin, pandagdag po ng gasolina pag, uh, pag-apply, pag-apply, pag tatrabaho. Ayan. Pambili na rin po ng gasolina yan. Yung twenty-five yan. Nandito na ho tayo sa beer store na pagbebentahan natin. Ayan. Regular, ayan o. Nandito na ho tayo. Ayan. Shout out sa mga kaibigan natin dyan. Maraming salamat sa walang sawang panonood ng Prime Nemz. Please don't forget to subscribe, like, and share sa ating YouTube channel. <coughs> Ano natin dyan. Maraming maraming salamat po sa mga sumasabaybay at kwento ng butcher dito sa Canada. Ayan, uh, panoorin niyo po ang lahat ng mga uh, YouTube vlogger ng butcher para makakuha kayo ng idea how to apply sa mga uh, legit na company rito gaya ng uh, gaya ng nito, ng High Life, Conestoga, ano pa, yung mga Cal Calgary, yan, mga mga ano po ng YouTube channel. Ayan. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Ayan po, nandito na tayo sa beer store para ibenta yung ating mga bote. Ayan, no. Dami rin po nagbebenta rito, mga nakasasakyan, naka-truck, gaya ko, mga ano, ayan, mga nagbebenta. Ayan, mga puti din po sila. Ayan, kaya tayo naman po ay patuloy na nagsusumikap, makapag-ipon, lahat ng legal na paraan para tayo makaipon ay gagawin po natin. Ayan, maraming maraming salamat po at saludo sa lahat.